A Daily Life in Czech Republic. Hi guys, ako nga pala si Kuya Jazz at samahan niyo ako sa ating paglalakbay dito sa bansang Czech Republic. Unang-una sa lahat ay pwede ka kayong makamusta. Ga naman sa tagal na rin hindi nagpangipangita eh. Ay ano gang balita na? Yung iba ga ay naandini na rin ga. At kung kayo ay naandini na sa bansang are at bago lang kayo dine, ay inyo munang sinsayan na rin bidyong aray. Bay, baka may matukoy kayo dine eh. Di laking bagay pagka ako'y may nabanggit na makakatulong sa inyo. Saka mamaya ay may babanggitin akong tips kung kayo nasa Pinas pa at paparni palaan sa bansang aray. Ay nga pala, ay ako'y nakakasiyam na buwan na din ay sa bansang aray. Ay boss, kamusta ang buhay-buhay? Day, ayun nga, sa palaran pa rin at nag-aahon. Ay ang masasabi ko lang sa taong aray, ay wala pa talaga akong mapapatunayang maigi. Pero kahit papaano na may naibibigay ko yung pangangailangan ng aking pamilya dun sa Pilipinas. Ay kung hindi nga lang nagsasauli ng mga nahiram na panggastos papunta din eh, ay baka higit pa.
Pero ayos lang, ang mahalaga naman ay nakakautay. Saka nasa first step pa lang naman eh, kaya tuloy lang ang kayod. Ay kung tutuusin ay hindi ko rin naman talaga akalaing makakarating ako din sa bansang are eh. Ay hindi rin naman kasi ganun kataas ang aking inaral. Hindi rin naman ako tapos ng kolehiyo. Yun nga lang ay dinaan sa diskarte kaya ako nakapunta dito. Ay sinamahan pa ng sipag at tiyaga. O di may magandang resulta. Kaya kung kayo'y mag-a-abroad ay huwag niyo gawing balak laang at kayo kumilos. Yan na may sa simula laang mahirap. Ay kahit sino namang nag-abroad ay napagdaanan naman yung paghihirap na iyan. Kahit ako, hirap na hirap ako noong umpisa. Eh kahit naman ako noon ay naiinip eh, dinaan ko lang din sa sipag at tiyaga. At ayan nga, di ito ang resulta. Yun nga lang, ay ang laban ay malayo sa iyong pamilya. Pero kahit ganun ay ang mahalaga ay kumikita ng malaking halaga. Tsaka kung ako'y papipili ng trabaho kung sa Pinas o dine, ay ang pipiliin ko'y dine. Gusto mo ga malaman kung bakit? Sige, sasabihin ko sa iyo kung bakit. Unang-una, malaki ang sahod. Dine, kahit hindi mo i-convert sa peso, ang pera dine, ay sadyang mataas ang sahod. Ito ang halimbawa, pagpalagay natin same currency ha. Magkano ang magiging monthly mo sa Pilipinas bilang isang production operator sa isang kumpanya? Pagpalagay natin 16,000, 18,000, mataas pa nga yata yung example kong yon. Bago mo pasahurin yan, OT-OT ka pa niyan. Minsan na OTTY pa. Pag minalas-malas at late, deduction pa. Tapos ang ipapatrabaho sa'yo, pang tatlong tao o apat na tao na. Tapos magpa-file ka ng leave para makapagpahinga pero di ka papayagan. Ay wala na. Eh din eh, sa ibang bansa, pagpalagay natin ha, uulitin ko, same currency. Pagpalagay natin 25,000 sa isang buwan. Tatrabahuhin mo lang yan sa loob ng 8 oras. Monday to Friday lang ang pasok ng trabaho. Ang pahinga mo, Sabado, Linggo. Makakagala ka pa kung saan mo gusto. Oh, ay saan ka pa? Eh di na. Nakakatrabaho ka pa ng masaya. Pangalawa, cost of living. Sa cost of living naman, ang laki ng pagkakaiba. Sa Pinas, syempre, alam mo naman na hindi rin naman ganun kalaki yung sinasahod. Aba, eh, lalo pa nagtataasan ng mga bilihin eh. Ay, pabulok ng paninda, hindi pa ibinababa ang presyo. Ay, dine, ang laki ng pagkakaiba. Dine ay hindi ka mamamroblema sa iyong pag-grocery. Kasi kaliwat kanan, merong nagsesale dine. Nagsesale ang karne ng baboy, Karne ng manok, isang tray ng itlog. Meron pa nga din kulang-kulang 5 kilong buto-buto. 19 koron lang din eh, sa presyo ng Pinas ay nasa kulang-kulang 50 na yon. Ay napakarami pa nagsesell din eh, lalo na sa mga gulay at prutas. Tsaka ang mga paninda din ay laging pinapalitan, ay laging bago. Yun nga lang ay tatiming mo na nakapost sila ng sale para makatipid ka ng iyong pamimili. Saka ang pangatlo nga palang nagustuhan ko din ay ang transportation. Di ka naman halos lahat ng papasok sa trabaho ay laging commute. Yung iba na may swerte at malapit lang naman sa trabaho, ay yung iba na may kalalayo, di gay ang mangyayari commute na. Ay pag commute, ano ga nangyayari? Ay di gay sandamakmak na traffic. Minsay wala pang masasakyan at punuan ng jeep. Meron namang nakasakay ka na nga, ay mayat maya naman tumigil. Kada kanto, titigil. Ay di na eh, kakaiba. Ay di na eh, bawat lugar merong bus stop. Alam mo rin kung anong oras darating ang bus. Hindi rin hassle magbayad ng pamasahe. Di na order ka lang ng ticket gamit ang cellphone. Ayos na. Ay pagsakay mo ng bus ay uupo ka na lang eh. Ay yung mga nasabi kong yan sa inyo ay ayan ay base lang naman sa aking experience. Pero sa totoo lang, ayos din naman. Saka sa paligid din eh, at sa mga tao din eh, ay awa ng Diyos ay hindi pa naman ako nakakaranas ng diskriminasyon. Ala eh, mga tuwan-tuwa pa nga yung mga yon at lagi daw masaya, nakatawa. May pag nakita ka na may sasabihin sa'yo, "Hey, Pilipine!" Eh ako lang may pandali ng paghiyaw at pagkaway ay. Pero ayun, nandun pa rin ang ating pag-iingat at alam naman natin na hindi naman lahat ng tao ay ganon. Eh alam mo na, tayo na may dayo lang din eh. Saka nga pala, yung mga sinabi ko sa inyo, ayun ay base lang sa experience ko ha. Yun ay sineshare ko lang kung anong pinagkaiba ng sistema sa Pilipinas at din ay sa ibang bansa. Ay baka sabihin niyo, eh diyan ka na tumira, ay gayon naman pala ang sistema din sa Pilipinas. Eh naman pala sa ibang bansa ay maganda, eh di diyan ka na. Ay pagka ganyan ay yung masasabi ko lang ay toxic Filipino mindset. <laughs> Basta pagka dumating yung time na nandini kayo, malalaman nyo na ang lahat. Basta paalala na ito ay based lang sa aking experience. Yun lang. Saka nga pala, doon sa mga paalis pa lamang ng Pilipinas papunta din sa bansang are o sa ibang bansa man, ang masasabi ko lang ay ang damihan nyo ay ang panlamig. Jacket, jogging pants, yung t-shirt naman kahit hindi na gaano karami. Saka din naman ay marami kayong mabibilhan mga murang damit at saka mga panlamig. Yun nga lang ay kung gusto mong magtipid ay magdala ka na ng maraming panlamig. At mas lalo yung damihan ay ang pagkain. Lalo na yung mga pagkain hindi nyo mabibili din eh, na meron dyan sa Pilipinas. Isa pa, yung rice cooker, dito na rin kayo bumili. Dini na may mura lang din ang rice cooker. Saka kung kayo magdadala pa ay pampasikip lang din naman sa maleta. Saka yung mga pagkain sa Pilipinas na hindi mo na makakain din eh, ay kainin mo na diyan ng kainin. Eh pag naandini ka na, masasabi mo na lang ay dapat pala kumain na ako noon. Ayun lang naman ang aking maibibigay sa inyong tip eh. Pero nakadepende pa rin naman sa iyo kung anong gusto mo. Pero syempre, alam mo na, para dagdag isipin din sa iyo. <laughs> Hindi, joke lang. Pero basta, doon sa mga paalis pa lamang ng bansang Pilipinas, ay kayo mag-iingat. Especially dun sa ibang OFW na nakapanood din nitong video na ito, ay mag-iingat din kayo palagi. Aalagaan natin ang ating katawan at ito lang naman ang ating puhunan. Ay paano ga, ay ako'y i-exit na muna at ako'y mamamasyal din eh. Are na may pahapyaw lang at namiss ko kayo eh. At kung kayo nakaabot din sa dulo ng video are, ay maraming salamat sa inyong panonood. Eh di, sa susunod na ulit tayo magpangipangita. Ay siya, idea na kayo. Hanggang sa susunod na uli natin pagkikita. Paalam!